So guys, ito na yung chicken ni Diwata. So in-order natin yan sa pasabay. So ito yung Treborad's chicken na ibabangga natin rito kung sino ang pinakamasarap. So kasi marami nagsasabi na masarap daw yung chicken ni Diwata. So ito guys, umorder tayo. Ayan. Oh. Ha? Check natin kung sino ang mas masarap. Kung sino yung mangingibabaw sa lasa. So ito guys is tikman natin. So ang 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 una kong titikman ay siguro uh, ito na, ito na lang sa Treborad's chicken. Tikman natin guys. Lapit-lapit mo yung camera, tingnan mo. Wow, crunchy. Wow. Oh, makikita nyo naman sa video guys, oh. Mukhang masarap. Baby. Let me taste. Mm, sarap. Juicy siya guys, juicy. Mm, malambot, malambot yung chicken niya. Mm, sarap. As, syempre guys, mura pa ano, mura pa to. So ito guys, tikman naman natin yung chicken ni Diwata. Ito. Oh, tingnan bata mo. Oh, ah, pasensya na, parang malamig na siya kasi syempre order natin sa ano. Hmm, tignan mo yung chicken ni Diwata. Sa sa mga vlog ng iba, malaki yung chicken niya, pero pag pala sa personal, wala, maliit lang siya. Pero tingnan natin kung masarap to. Ito yung Chicken Joy ni Diwata, guys. Parang ano siya, guys? Parang frozen. Malamig, malamig, medyo malamig yung karne niya kahit naka-fried siya. Tingnan natin. Tingnan natin yung balat. Hmm. Parang siyang ano guys. Alam mo yung medyo may kati pag kumain ka ng daing. Pero syempre guys, iba-iba tayo ng panlasa. Yung sa akin lang yun ah. Yung sa akin, para sa akin lang. Kasi sa inyo, iba-iba na, magkakaiba tayo. Tikman ulit natin, baka naman... Tsaka guys, ano siya? Medyo maalat. Sa totoo lang, ah, par. Maalat yung chicken ni Diwata. Tikman natin yung sa Treborad's. Tikman natin yung Treborad's ha. Lagyan natin ng gravy. Kasi yung kay Diwata, walang gravy guys. Ito, kay Treborad's, only gravy.
Ang sarap guys. Ang sarap. Solid. Ang sarap. Ito, walang halong pambobola pero ang sarap ng chicken nila. Tsaka may Java rice to guys, oh. Mm. Ang sarap. Solid. Ito. Ah, ito. Hindi ko na ito kakainin guys. Sasantabi ko na to dito.
Ah, so ikaw pala naninira sa paresan ko at siken Joy ko.
Oh.
What give you the audacity para siraan ako? Kung gusto mo ako siraan, huwag mo akong daanin sa social media mo.
Hindi.
Daanin mo ako sa personal.
Madam, ah, ano lang po to, ah, honest review lang po. Hindi naman to sa sinisiraan ko kayo. Ay, kayo po pala si ano, no, Diwata. Eh, ma, gusto niyo madam, tikman niyo po yung chicken ng Trevor sa chicken niyo. Ito yung chicken niyo, madam. Oh.
<clears throat> Okay, fine. Let's go.
Ito, ma. Gusto niyo, ma.
Give it to me.
O, tikman niyo. Sa Trevor po yan, kaysa sa chicken niyo. Ano masasabi niyo, madam? Ah.
Totoo nga.
Oh, di ba?
Sino nagluto nito?
Sabi ko sa inyo, madam. Ito kasi, madam, yung chicken niyo, ano, parang bahaw na siya, madam. Hindi sa pagpaninira, parang wala na. I-ano ko na ito, madam.
Okay, fine. Go. Mag-enjoy naman ako dito.
Di ba?